Lambot na po yung kalabasa.
Ilagay na po natin yung ibang sangkap. Yan.
Sili haba at saka yung
Luya. Yan na po mga idol, oh. Ang ganda na pong tingnan. Sana magustuhan ito ng mga bata. Yan po.
Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng dinoldog. Uh, dinoldog po mga idol.
Sa Bisaya po, sa amin yung tawag nito.
Oh, sa Bisaya sa amin po.
Yung kalabasa na.
Uh, ito pala yung kalabasa mga idol.
Yung kalabasa lang po mga idol at saka okra. At lagyan din namin ng malunggay.
Oh.
Yan na po.
Mamaya na lang yung malunggay mga idol, magkuha pa kung ay pa kami.
Pwede na!
Yan, ito po mga idol oh.
At saka,
Sibuyas, at saka ano,
at saka yung
at saka ano, panggata.
Itong gata.
lubi-lubi panggatas.
Yan.
At pangimagas tayo.
At saka meron tayong panghimagas. Magsimula na po tayo mga idol. Let's go! Idol, magsisimula na po si mama mag ano, mag panit ba? Sige. Yan po. Nagbalat pala mga idol. Mga idol oh. Sana mga idol, nakita nyo po yung last upload namin kanina na lechon po. At saka ngayon mga idol, wala po si Papa ngayon kasi may pinuntahan ba yung katrabaho niya. Hindi namin alam kung anong kailangan po ng katrabaho niya. Kaya hindi po nakasali sa vlog namin ngayong tanghalian po. Yan. Balik tayo ulit dito mga idol. Yan po, naghihiwa po si Mama. Naghihiwa na po ni Mama mga idol. Yan. Yan po. Yan na po mga idol, oh. Nagsisimula na po nag ano, si Mama naggata po.
First to no.
A first gata or first to no. Kapareha na. Yan po. Ito na po pala yung pangalawang gata po mga idol. Yan. At meron po tayong subak na ano mga idol.
Yan na.
Buwad bulinaw.
Habang naghihintay po tayong maluto yung dinuldog po mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Jores Layson from Tondo. Shoutout! Shoutout po kay Ashley May Jamero from Bohol. Shoutout! Shoutout po kay Percy Gragazin. Shoutout! Shoutout po kay Hana Hana. Shoutout! Shoutout po kay Marvin Krug Ay, Cruzat.
Cruzat.
Shout out. Shout out po kay Yvonne Rasmussen.
Ra Rasmussen.
Shout out. Shout out po kay Lynn Milad. Shout out. Shout out po kay Betty Wills. Shout out. Shout out po kay Tita. Shout out. Shout out po kay Tita Nicole.
Shout out.
Shout out po kay Dolores Joseph.
Shout out.
Shout out po kay Tita ay kay Consoladora Michelle. Shout out. Shout out po kay Nanay Rosana. Shout out. Yun lang po isa-shoutout natin mga idol. Kung gusto nyo po mapa-shoutout, comment lang po kayo dito sa ibaba, dito sa comment section po. Yan na po mga idol, oh, ilalagay na po ni Mama yung kalabasa po sa ano, kaldero. Yan.
Ilagay yung pangalawang tuno po.
Tsaka- Tuno or gata.
Gata di ay. Yan.
Huwag sa sunod na, Ma. Ihalo-halo. Yan, ihalo-halo po mga idol.
Hintayin po natin itong kumulo po at malata.
Okay, let's go po. O, ayan na po mga idol, oh. Yan, nahiwa na po yung lahat ng sangkap. Yan po. Tsaka yung ano. Ayan na po mga idol, oh, kumukulo na po. Ang ganda po niya ng, ang ganda pong tignan po mga idol. Yan po. Takban ulit.
Yung
Yan na po yung malunggay mga idol, oh. At saka malambot na po yung kalabasa.
Lagay na po natin yung ibang sangkap. Yan.
Sili haba at saka luya.
Luya.
At sibuyas.
Lahat na lang po.
At saka sibuyas.
Dahon.
Ano, dahon. Yan po.
Yung malunggay na lang po ang kulang at saka yung pure na gata. Lagay na rin natin itong bulinaw.
Yan po, nilalagay na po ni Mama. Yan.
At saka ihalo-halo po mga idol. Di na na ubusin na.
Po mga idol, oh, dinuldog po sa amin ang tawag nito. Pero sa pagluto nito, walang malunggay. Sa amin lang, lagyan namin ng malunggay. Yan po. Lagay na po natin itong malunggay. Yan. Damihan natin. Yan. Ang ganda po ng ano niya. Wala pa apa itong pure na tuno mga idol ha. Isunod lang natin. Yan po. Timplahan na po. Na.
Yan po mga idol oh. Asin at saka magic sarap po. At saka imikos-mekos po mga idol. Yan. Pasensya na po kayo mga idol ha. Ano po? Maingay kasi merong nag-video key. Yan po. Yan na po mga idol oh. Kumukulo na po. At saka
Ilagay na po natin itong pure. Yan po.
yun na to no. First gata.
Yan na po. Wow. Dinuldog na may malunggay.
Yan o.
Yan na po.
Yan po oh. Update update lang po tayo mga idol sa pagkain. Let's go.
Yan na po mga idol oh. Ang ganda na pong tingnan. Sana magustuhan ito ng mga bata. Yan po. Yan po mga idol oh, yung dinuldog natin na may malunggay. So creamy po. Yan po. May saging po tayo panghimagas. Yan po.
Sana all.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung kanin at saka dinuldog mo no.
At panghimagas po mga idol. Bago tayo kumain mga idol, may shoutout muna tayo. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. At kumusta po sa inyo. Sana may, nasa mabuting kalagayan po kayo dyan. At salamat po sa pag-enjoy sa panonood sa aming channel. At please mga idol, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video na na-upload po namin. At don't skip yung mga ads mga idol para maka, ay dahil maka ano po to, makatulong po to sa pag-unlad sa aming channel. Yan. Mag-pray na po tayo. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen.
The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Wow. Mm. Mm. Kain po mga idol.
Gulay muna kami mga idol kasi kanina nag ano kami,
Lechon.
lechon ba? Kaya gulay na naman tayo.
Kain po.
Hmm? Tayo ng saging po.
Ubos na po yung sabaw mga idol, oh. So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kaming tatlo. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.